Sa mapagpalang araw po, bisa ng programang Journey to CORIE sa pagtaas ng antas ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa Baitang 4. Mula sa Balubad Elementary School, Ronald D. Alpuerto and Ranalyn M. Alpuerto. Layunin. Ang pananaliksik na ito ay naglalayong mabatid ang bisa ng programang Journey to CORIE bilang estratehiya sa pagtaas ng antas ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa Baitang 4 ng Paaralang Elementarya ng Balubad. Mga susing literatura. May pag-asa ang batang marunong bumasa, pinatutunayan nitong mahalagang matutunan ng isang individual ang pagbabasa. Dagdag pa rito, sa pamamagitan nito ay may pag-asang maiangat ang kabuhayan ng isang tao at ng isang bansa. Mula kay Simpson 2021. Every Child a Reader Program, isa sa mga programang naglalayong lahat ng mga batang Pilipino ay makabasa at makasulat ng malaya. Sa pamamagitan ng Bureau of Learning Delivery Teaching and Learning Division o BLD-TLD na naglalayong ipagpatuloy ang paggamit ng Revised Philippine Informal Reading Inventory o PhilIRI upang suriin kung nasa anong antas na sa pagbasa ang mga bata sa buong bansa mula taong panuruang 2018-2019 mula sa DepEd Order No. 14 Series of 2018. Hamon Bawat Bata Bumabasa o 3B's Initiative. Nabuo naman ang Brigada Pagbasa kung saan matutugunan ang problema sa pagbasa ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng mga kaagapay ng mga paaralan na boluntaryong magtuturo sa mga batang hirap sa pagbabasa. Mula DepEd Memorandum No. 170 Series of 2019. Metodolohiya. Ang mga kalahok sa pag-aaral ay ang mga mag-aaral na tuklasang nasa antas ng kabiguan sa pag-unawa sa binasa. Batay sa resulta ng paunang pagtataya, 20 na mag-aaral ang nakakuha ng antas na kabiguan mula sa 97 na mag-aaral sa ikaapat na baitang. Ito ang ginamit na batayan sa pananaliksik gamit ang purposive sampling. Bukod dito ay gumamit ng metodolohiyang pre-experimental, disenyong panimula at panapos na pagtataya, at PhilIRI. Upang malaman kung may kabuluhan ang resulta sa pauna at panapos sa pagtataya, ay gumamit ang mananaliksik ng instrumentong paired t-test. Kinalabasan. Ayon sa resulta, 60% ng mga mag-aaral ay tumaas sa instructional at 40 naman ang tumaas sa malayang antas. Ayon sa instrumentong paired t-test, may kabuluhang pagkakaiba ang resulta ng pauna at panapos na pagtataya.
Kahalagahan. Ang resulta ng action research na ito ay magiging kapaki-pakinabang sa mga bagong mananaliksik bilang kanilang batayan sa paggawa ng mga kaugnay na pananaliksik. Makatutulong din ito sa mga reading coordinator na bumuo ng iba pang programa sa pagbabasa. Konklusyon. Karamihan sa mga mag-aaral ay nasa antas ng instructional. Mabisa ang paglulunsad ng programang Journey to CORIE sa pagpapataas ng antas ng kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral sa Baitang 4. Rekomendasyon. Paigtingin ang implementasyon ng programang Journey to CORIE sa lahat ng antas sa paaralan. Maging aktibo sa pagpapatupad ng mga programang kaagapay ang mga iba't ibang sektor na maaaring makatulong sa pagbuo ng action plan. Magkaroon ng iba pang pag-aaral na may kaugnayan sa nasabing programa upang mapalalim pa ang pananaliksik na ito. Mga sanggunian, maraming salamat po.